Yun, magandang araw ulit mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. So dumating na yung ating receiver after 1 week. Kaso nangyari kanina, nagkabirya lang siya. Ay kahapon, dapat nasa akin na yung parcel. Kaso, ang nangyari, 100% na doon sa tracking ng JNT. Kaso hindi napunta sa akin yung ating parcel. Napunta sa ibang tao. Yung katukayo ko malapit dito sa amin na kapangalan ko. Doon niya na ibigay yung ating parcel. Buti na lang, tinawagan ko yung rider. Tapos kinuha niya ulit yung parcel. At magandang balita, di naman niya nabuksan. Tapos eto siya. Kaya hindi ko na na-unboxing na maayos. Pinabuksan sa akin ng rider kung hindi daw napalitan yung ating order. Kaya shoutout sa'yo, delivery rider. Kahit ganon, ang bait mo pa rin. <laughs> Kahit nagkamali. So, ang maganda doon mga idol, yun pa rin yung ating order. Hindi siya nabuksan. Lahat ng order natin na nandyan pa rin sa kanyang kahon. Yan, kompleto naman siya. So, naalis yung aking kaba. Kala ko mawawala na yung ating bagong PCP project. Ayan, okay naman siya. Yun nga, ito yung ating receiver na bagong dating. Tapos sa ibang tao pa napunta. Buti di agad binuksan nung pinag-deliver. Ilang araw ko na din siyang inaantay. Mga isang linggo. Tapos na-track ko kaninang umaga, 100% na yung sa JNT na natanggap na tong receiver pero wala pa sa akin. Buti na lang tinawagan ko yung riders. Tapos kinuha niya yung ito kinuha niya. Kaya kanina di ko na masyado na unboxing kasi pinatingnan ng rider kung tama yung in-order ko, baka napalitan. So tama naman na dumating. Receiver Phoenix Hammer type.
Oh, ini kaya 32 42 14 ini eh.
Tapos may design na din siya. Ayan. Lagay ng scope. Tapos yung Allen wrench niya, dala-dalawa na din. Bali, dalawa sa harap, dalawa sa likod. Kaya mas maganda yung kapit sa barrel. 16 mm. Lagay ng tank. Meron din siyang lagayan para kung gusto mag-tactical. Yung design niya dito, pwede siyang lagyan. Tapos meron siyang release valve dito. Kung magpapasingaw ka, halimbawa lilinisin mo, para dun yun. Dito mo siya iipitin. Tapos lalabas na yung hangin dyan.
Yung tornilyo niya para sa trigger. Tapos ito niya, stainless na din. Hindi kamukha nung ano, iba. Hindi siya stainless na nilalabas nila dyan. Tapos parang yung hammer niya stainless na din. Hindi ako sure ha, pero parang stainless na din. Tapos pati yung mask na sa loob niyan, mga stainless na din yung ginamit. Trigger, stainless na din. Ang ganda nung trigger niya, madulas.
Hindi ba, 125 na rin eh.
Malambot yung trigger niya, ayos.
Lagyan mo lagi ata, bagay.
Tapos lagayan ng gauge. Meron na din siya kasamang gauge na dumating. Yung adjustable niya sa hammer, spring, eto. Allen wrench yung kanyang ginamit.
Meron din siya.
Mga naghahanap din ng receiver, kung wala kayong alam na mabibilan, pwede mo akong i-PM.
Magupit ka naman.
Ayan, receiver. Tapos meron din siya kasamang gauge nga pala. At saka yung magazine. Ito yung lagayan niya ng magazine para sa quick reloaded. Ito din yung pinaka nagustuhan ko sa kanya. Yun. Ano?
Ako lang, kalakal na mapabalik ka karate. Malolo.
Yun. Yan, ganyan siya. Bali, papalitan natin yung ano, papalitan natin yung kanyang swing para makita nyo kung paano mag-ooperate yung kanyang quick reloaded na may magazine. Ayan. Bali, dalawa yung kanyang swing. Ito, may magazine. Ito yung original swing. Ano natin?
Kasi sa looban ng ganyan eh.
Sa mga naghahanap ng receiver ha. Yun, shout out Mark Anthony Torrenueva. Pasok. <laughs> Oh.
Oo. Overall ko.
Tapos meron na din lock to. Ayan, para di naluluwag kapag nakalagay siya dito.
Siyempre, dalawa yung o-ring.
Ano yan?
Tapos, lagay natin tong may magazine.
Oo.
Yun.
Ah, wala na interest dito. Napagwala na
Tapos, balik natin tong kanyang trigger. Oh, dali. Wait lang, wait lang.
Ano yan? Presyo lahat yan. Oo. Mahina yung ipapalit mo kay Boss Samuel. Ano yung
Sprocket. Ano?
Hindi na ano yung kamay mo.
Ano ba, pagkita pagkipay na eh.
Wow.
Ha? Talo rin gas ni.
Ini apa?
Ay.
Buat na lang sa motor.
Ang lambot ng kanyang trigger. Konting galaw lang ng kanyang trigger, talagang pumapalo.
Hindi, kanang gate. Kani ko dalong ba? Kaya pa gua.
Pwede.
Wow. Sas ka rin dalong rin.
O nang kaya nga sige, kung na ko yung ka rin, para tanong.
Nakala ka magkaya ka rin. Ay, ka rin.
Kaya na sa
Yun.
Kasado na o ano yung
Ganyan siya. Pag meron siya receiver, ay ano, magazine.
Katawan.
Ayan, ganyan yung forma niya.
Tatawag silang
Tapos kapag maglalagay ka ng bala, hindi mo siya maipupus kasi wala pa siyang nakalagay na pellets.
Pwede na ngayon, hindi pa yun.
Pag
Tumatama kasi siya sa ating magazine na,
Muni.
Yan, yung ano gas niya.
oops, hirap tanggalin.
Muni, ako na mo.
Ano yung balo ng isa ng gas.
gas o gas
Kamaligas niya eh. Sabi ka pa naman gas ka niyan. Gera.
Ayun.
Yung pogi yun.
Tumatama kasi siya doon sa walang pellets.
Ito mga pag
Pero kung may pellets na siya,
eh, pasipidin.
Pogi.
Gawali din.
try natin lagyan. Wait lang.
Wala ito man nagkakamgan.
Ayan, naglagay tayo ng tatlong pellets sa kanyang magazine.
Saan sa
Try natin. Kaso wala pa siyang ano, <laughs> wala pa siyang barrel. Demo lang natin yung ano, yung kanyang magazine. So kapag maglalagay ka ng bala, swing,
Yang kay, sinabat niya pa yung bandera na ng Amerika.
Wah, yang kay, kinabang.
tapos ipus mo siya. Ay, baligtad.
Bisa naman.
Wala, eh, wala pa yung Trump eh.
Kung ano, makiabay-abay.
Oh, bisa mabuti ka rin eh.
Ano mali?
Ito pang badyaga.
Ano?
Kaya ko ka dyan eh.
Ayan, take two tayo. Yan, i-push lang natin.
Ito mga kwarta naman, ito ba kami?
Oops. Ayun. Hulog yung pellets.
Laki. Dati pangyaksa rin mo, pwede.
Hulog yung pellets.
Wala ba may asarap kaya?
Ala, ala ka tayo sarem. Ginsiya mo, ay kay. Tapos balik mo lang. Tapos ibalik mo doon sa dating swing.
Badya.
Ayan.
Ano 14?
Tapos kapag pumutok ka na ulit,
Ako dyan, makatarsi.
tapos mo ulit.
Kaya 100 ako, boto sinanata to, dya 135.
Ay, medyo mahigpit pa siya. Yun. Lumalabas yung kanyang ano, pellets. Isa pa. Balik mo muna. Tapos, opo, nakaputok ka na. Okay. Medyo hindi ko pa siya ganun ka ano. Ay, mahirap pa siya. Yun. So, ganun siya ginagamit. Ayan.
Daw siya na bearing.
Uulitin na lang natin kapag nabuo na yung ating PCP project. Ayan. Part 2. Ay, ano na to? Pangalawang PCP na natin na nabuo ulit. So, yun lang mga idol.
Never mind all our worries. If you do it the way you like, maybe I could are you?